Tawa ko doon sa comment ng isang businessman eh.
Mm.
Sabi niya, alam mo ito, ang ano, parang yung World War One.
Mm.
Ito ang chismis na sumobrang lala. Result po ng fake news itong away na to.
Ah, umabot sa ganyan.
Sabi ko, what do you mean? There's political, uh, un- there are political undertones.
Mm.
Meron dapat kung after the midterms nangyari to.
Napaaga eh. Napa
Ay, ano ba paliwanag? Bakit ang aga-aga pa, inuupakan na yung vice president?
o kaya
Eh kay Binay, eh, two years to go pa.
o kaya nag-uupakan na sila.
Ah, aga-aga naman.
Mm.
Well, from the very start, parang nagkaramdaman na yung unity team ng mga slights, whether, uh,
Hindi, kaya
Kaya, et, ito ang kanya, na, Parin
whether real or imagined, sama ng loob, hindi
yun na nga yung
Joel, ito analysis.
na pagbigyan, hindi na
yun na nga, yun na nga yung chismis na
May cheese.
pagbigyan. Anong chismis?
Hindi na, kasi nagkaroon ng chismis doon na si G M A, who is a very close ally of Sara Duterte,
Oo.
of both Sara and Martin.
both Sara and B B M and
And
Oo.
Martin,
Martin, and Martin.
Oo, oo.
Mm.
na merong nag-intriga
Speaker. Yan. Yan, intriga eh.
na si G M A daw was out to get Martin's uh, position as speaker.
To as speaker.
Mm, mm.
Meron nag-buyo uh, kay, meron nag-intriga.
Meron, meron, meron.
Ang move nila, tanggalin si G M A as uh, one of the leaders of the House.
Mm. Mm.
Saka yung mga yun, napaka ano, ay, napaka-slight yung ganun sila. Nagsama siya ng ganito, nakikipag-usap, nag-meeting sila, pumunta sa abroad.
Ayan, oo, nag-meeting sila ni ganyan. Ayan, ganon.
Eh, ang dami na.
So, ang, ang, ah, sinisiraan, gusto magkaroon ng rift between G M A and Martin.
Yeah. Ng riff kagad. And Martin.
So, ti- ang nag-reaction, tinanggal siya.
Mm.
Si Sara released a very strong statement at that time.
Mm.
At inupakan niya si Martin.
Martin, kagad.
Agad.
Doon nga nagsimula yung na, lumabas sa public imagination lore, yung tambaloslos, mga
Eh, yung
Ayun na nga.
ganyan. Kasi si V P, pag sumagot naman kagad, walang
mga gano'n. Uh, walang
<laughs> Wala,
renda, walang
pera, walang pera.
hindi.
preno.
Spur of the moment palagi siya eh.
Well, that, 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 that's her character.
Parang lagi na nabibigla. Oo. Oo.
That's, that's her, that's her, that's her.
That's her character. Ganun talaga siya. So, yung mula noon, parang nagkataniman na.
Ayun na. Ayun na.
Ayan. Eh, yung
Ito na yung,
But
mga sipsip
ito
you know,
ke,
na yung mga sulsol.
hindi,
Ito na,
ay, yung mga sipsip.
but you know,
ito na, ito na yung mga sulsol.
Hindi naman solsol, solsoltan.
but you know what, even during the time, yung confidential funds, let's face it, nung O V P at that time, I remember, nung unang salang niya sa Kongreso, dinidepensahan pa ng mga, di ba?
Tama.
Si Sandro Marcos, didepensa, yeah.
Oo, kaila Aba, eh, kailangan yan eh. Kaya nga binigyan ng presidente dahil kailangan yan eh.
Walang problema eh.
Oh. Eh, bakit biglang all of a sudden nagbago ang
Hindi, nag, nagganon, um,
Oh.
hangin?
gumanon na. Dami ng ito eh. Ito na pumasok.
Oo, oo.
Ngayon, Eh, tapos binibigyan ngayon ng ah, political undertones.
Hmm.
Eh, afterthought na lang yung mga political undertones.
Hmm.
Kasi,
Tapos mga hindi, walang pansinan sa tarmac, mga ganyan.
kasi sa simula't simula raw, ang plano talaga, eh, pabagsakin si B B M.
Ayan na.
Ito na.
No.
Y- yun na, yun na. May mga ganun na.
No. Yan na sinasabi. No.
Sulsul na yun.
At simula't simula raw, talaga si Martin gusto niya magpresidente at si V P eh talagang uupakan.
Yeah. Upakan, yung ganun.
Ba't ang aga?
Tapos ito na. Di politika, chismis, et cetera and everything na gumanon.
Sa chismis.
Gum, uh, nawala na.
Ang, ang lupit ng chismis na yun, pare.
Oh, hindi, hindi, tsaka ano, it went uh, out of control na nga yun. Ito na yung mga economic business people.
Ayan na. Oh, ayan na.
Oo, oo.
Pogo. Ang dami na, mga pogo.
Ayan, yan, yan.
Ah, ang dami nang dumating.
Pogo, nagaguma na. Pogo drug case, ah, I C C case, inupakan na inupakan si Duterte.
Pogo, drugs, lahat. Ay, ayan lang.
Yung ko Duterte camp naman, ah, ano, drug addict.
Upak din. At uh, mga ganon, yun na eh.
Ah, ayan na, nako.
Umabot sa ganon eh.
Oo, tapos mga insultuhan na ng personnel, palakaraw yung maglakad, mga gano'n, dami na.
Mm, oo. Oh, mga ganon.
Papa, nagsimula sa chismis.
Tapos, ito na.
Parang World War One, di ba?
Oo nga. Tapos, ganito. Pumasok na yung iba't ibang mga interest.
Yeah.
Outside of the pol- politics. Yung mga, boss, mas malaki ang ano natin.
Precisely.
Ah, ah.
Ito na. Oo. Ito, naka...
Remember, nagkiskisan pa ang House tsaka Senate.
Mm.
Dahil sa result niya mga, naalala mo yon si panahon ni Zubiri, kaya pinatawag sila ni B B M.
Oo. B B M.
Dahil nag-uupakan na sila. Dahil yung constitutional uh,
Yun, yung tungkol doon sa ano, P I.
People's Initiative.
People's Initiative. Yan, meron na.
Eh yun naman po, eh,
The first steerings na yun na, uy, hindi, eh, all is not well.
eh may polit, kaya daw may political, nalaman may political because of the People's Initiative.
Yeah, oh, yan na, umabot.
Yan pong People's Initiative na yan, eh kung uh, babalikan nyo kung saan nangyari, mga ilang congressman lang yan
Oh. Hmm.
na taken out of, uh, of, of uh, proportion.
Oo. Of course.
Hindi po buong house yun. May mga ilang congressman nag-i-initiate niyan.
Na nag-initiate
Ni hindi ko alam kung may, si B B M nga nagsalita, hindi kasama yan sa ano natin, sa agenda natin.
sa agenda natin. Wala yan, et cetera.
So meron lang kumikilos doon ng ano.
May,
Why? Kasi nakakita sila ng opening. We can take advantage of the situation.
ito na! Ito na!
Ah.
Workout. Pati tuloy yan.
So kung, kung talaga susuriin mo, nagsimula lahat sa chismis. Ang lupit mag, ang lupit po ng chismis, ha?
Saka gumawa na ng senaryo bawat sa. Yun ang nangyari. Kanya-kanya ng senaryo. May grupuhan na. Nagkaroon ng grupuhan eh.
Ayun, yes, yes. Yung click, no?
Clicking.
Ah. Ayan.
Eh ngayon, ito na. Nandito na tayo ngayon.
And now we are here. Oh.
Kaya nga yung sinasabi ni J P E,
Well,
J P E, maniwala po tayo ron sa
Okey, pero, ah
Oo, sab- alam niya
tagal-tagal niya na dyan sa larangan ng politics.
pero ko kung, ah, Conrad 'di ba, ah, ano 'to,
lahat, alam niya yon.
Oh.
eh, ah, oh, okey maganda yung sinabi ni J P E. Ang tingin ko rito, ewan ko napanood niyo yung Avengers, parang yung in yung Infinity Wars. To be able to achieve a certain, ah, ika nga, eh, peace, at least ceasefire, kailangan may certain na mga tanggalin kang senaryo. One of the scenarios na naiisip ko yung inquiry.
Kumbaga sa cancer.
Oo, tanggalin mo 'tong inquiry muna kaya para wag masyadong nakakasugat. Ah, of course may mga lalaban, "Hindi, legal 'to, legal," ganyan, eh, kailangan imbestigahan 'yan. What if medyo de-escalate sa gano'n muna yung mga naka
I think there are there are moves to that effect.
Eh, 'di ba?
Oo.
Yung yung
Tapos na si ano eh, Mo.
Let's concentrate on the economy.
yung mga kaso-kaso oo, gano'n muna.
Halimbawa, okay sa akin ang hearing.
Ito, yung tungkol dun sa hearing sa food security, safety and everything. Yan na.
Oh, 'yan, 'yan gano'n.
Ayan, gusto ko yan. O although ang tema nila, eh, upakan din si Duterte. Yun ang hindi maganda.
Hindi nga, eh,
Kasi
Rice import.
hindi
Yung
hanggang ngayon naman po, may problema tayo sa smuggling at saka sa kartel.
mm. Mm.
Ah, eh bakit ang sentro ni Joey Salceda, yung panahon ni Duterte lang?
Kaagad-kaagad gano'n, meron ka na kaagad culprit, oh, may ano ka na,
Mikulay eh. Ah, Mikulay.
Mabuti si Joey, medyo
tinuturo ka na.
Medyo si Joey, ano.
mm, bala. Gumanon ng konti. <laughs> Kasi siguro sinabihan siya, Joey, tama na.
Ah, Joey, Joey.
Late ka na, late. Late ka na yung su- kung sulsol ng iniisip mo, late na yan.
Ah, ah, ang ngayon, ang dami sulsul. Trillanes, i-impeach daw.
Mm, mga ganon. Y- yan pa.
Ang P N P, dinimanda si si Sara.
Si Trillanes in demand na in demand ngayon, ah.
A- ano ba yung demanda ni ng P N P kay Sara?
Papasok. Yung nagkatulakan eh, nagkatulakan eh.
Ah
Oh my God.
Nagkatulakan yung dok doktor ba yun o puli o doktor, oh.
Si doktor yun, doktor. Oh.
Araw-araw po, bilyon-bilyon nagkakatulakan sa buong mundo.
Katulakan sa museo, wala naman
Nagka, nagka,
Hindi naman nagkakasuhan.
ro ro
Hindi naman nagkakasuhan.
nagkatul...
road rage na po 'yan, 'wag yan, 'wag yan, yan gaya niyan, puwedeng i-dis i-de-escalate 'yan, oo, 'yan.
<laughs> De-escalate, paano, no? Yeah, so ang punto po ni Joel, ano mga measures para mag-cool down?
Oo, yung mga gano'n ba. Tanggalin mo, ah, himay.
Kasi okay yung panawagan eh.
Okey yun, ay la ay gusto ko yung panawagan na 'yon, gusto ko yun.
Hanggang sa panawagan na lang ba tayo? Baka kailangan natin ng mga kahit maliliit na bagay, how to escalate, de-escalate this, para mag-concentrate po tayo doon sa mga may kinalaman sa bituka.
Mm. Anong, ayun na.
Parang ito na malayo, parang malayo, parang West Philippine Sea.
Hindi, ma, ma, palagay ko matatapos na rin yan.
Parang malayo sa bituka.
Ah, kasi magkakaroon na, magre-recess na eh.
Aga. At tumigil na ba ngayon mga sulsultan? Ano ba dinig mo?
Ah, yung mga sulsul, yung mga sulsultan, siguro iniisip nila, doon tayo sa BICAM, boss. Huwag na tayo muna dito.
Oo. Concentrate tayo, no? Kasi mawawala yung akap natin.
Concentrate. Kasi yung mga <laughs> ano natin, singit natin dyan, baka,
Hindi, tsaka pa- papalapit na yung campaign period eh.
oh, wala na yan.
Baka nga pagdating ng campaign period, eh, bumawi sila.
Lalo na yung mga tumatakbong ah, kailangan ng ah, suporta ng ah, mga Duterte fanatic.
That's another thing.
Ang trigger na naman dito, kung ah, meron na naman mga sulsul dyan, na i- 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 ano nila, oh, i-ano nila yung impeachment, impeachment, tama na yan.
Oo. Sulsul na naman. <laughs>
Hindi, ah, bago tayo mag-commercial, Kong Jonat, ito ba, eh, of course, it's politics.
Tama na.
Another pang de-escalate yung mga key figures. Declarative statements, hindi ako tatakbo sa twenty twenty-eight.
Ay, hindi mangyayari yun.
Hindi mangyayari yun.
Hindi.
Malabo yun.
Ang
Wala yan, wala yan.
That never happened.
layo pa ng twenty twenty.
Malayo pa yun.
Hindi, para
Ang,
Malayo eh.
maliwanag lang. Pwede naman tayo mag-backtrack pagdating <laughs> malapit-lapit na eh.
ang magdidis, hindi, ang magdi-de-escalate, uh, Brad, sa tingin ko lang, ha, tingin ko, sabihin, oh, mag-concentrate tayo dito. Ito yung ating workout.
Oo, ngayon. Problema.
Itong budget na ito, baka may masabihin si Presidente, itong budget na ito, i- i-ano natin, iatang natin dito sa mga programa makakatulong sa bayan.
Problema sa bayan.
Pagkatapos, yung mga ano, yung mga activities natin ng ah, para dun sa rehabilitation ng mga na, ano, na ano sa Bagyo, yan, makakoncentrate tayo ng konti dyan. Ma- ma-workout na mabuti yan. Yung mga, huwag na kayo sumali din, yung mga iba na hindi naman uh, nasa periphery naman kayo, eh, huwag na kayo sumali sa usapan tungkol sa politika. Mag-concentrate kayo sa trabaho nyo.
Or doon sa distrito nyo.
Oo, concentrate na
Mm-hmm.
Doon sa distrito nyo, nahihirapan, kamukha dyan sa Manila.
kayo doon. Alam ba, yan, Bagyo, yung,
Grabe ang blighted areas.
yung mga ganon.
Eh, yung isang congressman dyan, walang inatupag, kundi ang ah, umupak.